Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpirma sa Memorandum of Understanding para sa Clinical Care Associates Program ng Department of Health at Commission on Higher Education. Ginawa ang ceremony sa Palasyo ng Malacañang ngayong hapon. Ayon sa Pangulo, ang Clinical Care Associates Program ng CHED ang solusyon sa problema sa kakapusan sa nurses ng bansa. Makatutuwang ng DOH at CHED sa programa ang 55 ospital at 19 na nursing schools. Pinatitiyak naman ng Pangulo sa DOH at CHED na naaayon sa global standards ang pagpapatupad ng programa. Kaya naman hinihikayat ng Pangulo ang mga nagtapos sa kursong nurse na hindi pa pasado sa board exam na makiisa sa programa. Sa ilalim nito, magpapatupad ng upskilling program sa mga underboard nursing graduates o yung mga hindi pa pumapasa sa board exam. Ito para maisama sila sa kasalukuyang bilang ng mga licensed nurse para sa pangangailangan ng mga public at private hospitals. Tiniyak naman ng Pangulo na magpapatuloy ang gobyerno sa pagbibigay ng magandang programa sa mga Filipino professionals para darating ang araw na hindi na pipiliin pa mga ibang bansa para magtrabaho. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, RadyomanRea Mamogay, Tatak RMN.